Yun. Ganda naman ng CR dito. Sabon pa. Ayos. <clears throat> O yan sa Petron Indang. Mataas na lupa. Panalo. Shout out. Petron Indang. Ano to? Uy. Galing oh. <laughs> Ayan. <clears throat> Ay, yung truck natin. Basta tayo mag-deliver. Shout out. <clears throat> Kuha natin yung dokumento natin. Meron pa tayong pamerienda. Tapwe. <laughs> Thank you po. Dito po yan sa ano, sa Petron, Mataas na Lupa, Indang, Cavite. Shout out. Ganda rin na CR nila dito. Ayos. Proceed na tayo sa ating second drop sa Alulod, Indang.
Ano kasi tayo eh, 3 drops. Dalawang Indang, isang Mendez. Yun oh. Dito na po tayo sa ano, Petron, Alulod, Indang. Indang Cavite. Ayun, mamaya doon naman tayo, pataas tayo, papuntang Mendez naman. Bibigyan natin yung ating dokumento para makapag-unload na tayo. Yun, tapos na tayo. Yung truck natin, no? This is my happiness, happy place. Okay na, siya lang ako. Ah. Sige, sige. Yun, oh. Bah. Okay, siya dito. Work of art. Shout out. Dito po yan sa Petron Alulod, Indang Cavite. Ayos, tapos tayo, kompleto. <laughs> Shout out. Yun. This is my happy place. Ayan truck natin. Tapos na tayo mag-unload. <clears throat> Proceed na tayo sa ano, Amadeo. Ating second drop. Third drop. Ganda rito, no? Petron Indang Alulod. Yun. Tapos na tayo dito sa ating second drop dito sa Indang Amadeo. O proceed na tayo sa ating third drop sa Mendez naman. Ito oh. <laughs> Binigyan na naman tayo ng pamerienda. Sarap talaga mag-deliver dito sa Indang. Thank you po. Ang mabait ninyo. Thank you. Naka 100 na tayo, <laughs> mga kadiskarte. Shout out. Mag-update lang po muna ako sa aming GC and then proceed na po sa Amadeo. Yun mga kadiskarte, andito na tayo sa Petron Mendez.
Yun doon pa Tagaytay. Yan, pataas oh, kita nyo naman kalye oh. Dito pa bayan ng Amadeo tsaka Paindang. Yun. Wait lang natin yung ano na receiver para makapag-unload tayo. Yun mga kadiskarte. So tayo mag-unload dito sa Mendez. Balik na tayo ng Rosario. Shout out.